Saglit daw, saglit!
Okay, lagyan na natin.
Grabe guys, dagsan-dagsan na po talaga ang mga bulinaw na naman. Oh. Parang hirap ka pre. Parang hirap ka.
Sali mo na yun.
Yung bala yan.
Ay, napipirat na anak ko, pipirat.
Naabutan na po ito kanina pa ng ano. Umaga pa pala ito guys na ano. Na huli. Kaya iba na po talaga ang kulay ng bulinaw. Kung natagalan. Hirap ka na naman pre. <laughs> Yan po yung mga mautog dito sa buyan. <laughs> Mga batak. Okay, sa isa ng pukot ng puto guys na nakahuli. Ito na po yung kala Tito Onyo. Uh, Tito Nora, ito po huli nila Tito Onyo ngayong ano, umaga.
Saglit na, saglit! Hoy! Ako yung ilaw, saglit!